Lumago talaga dahil naging de facto policy ni Duterte. Binuksan niya wide ang mga pinto natin, pati yung ating mga ports of entry na dapat under watch at may jurisdiction ang Bureau of Immigration, hinayaan sa kanyang de facto policy na kasangkapanin yung mga travel and entry documents tulad ng visa upon arrival na nakita natin nung maraming buwan ng investigasyon sa pastillas scam. At meron siyang mga kasabwat at kasosyo dyan, pati sa foreign private sector. So hanggang ngayon, napakatinding sakit ng ulo sa atin ang POGO. Nagsimula sa POGO-related prostitution hanggang illegal recruitment and detention ng mga foreign nationals dito, hanggang nga sa pastillas scam, hanggang human trafficking, crypto scamming, ngayon money laundering at posibleng espionage. So, naging de facto policy kasi ito, kaya't kumbaga nabuksan ang floodgates sa de facto program on the ground nitong mga POGOs. At ngayon, humaharap tayo sa napaka-malign na mga epekto nito at kinakailangan talaga na aksyonan ito ng lahat ng sektor, lalong-lalo na ng gobyerno.